Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng uh, reaction opinion itong post ni General Romeo V. Poquiz. No? Tungkol ito sa pag-order uh, ng Pangulong Marcos Junior na itaas ang sweldo ng mga uniform personnel. Sabi niya, yes, troops need a pay raise, but giving it during a corruption scandal is a loyalty buying tactic, and soldiers know it. Maganda pong balita yung pagpapataas ng sweldo ng sundalo, pulis at mga uniform personnel. Lahat na. Napakaganda yon at dapat pasalamatan ang Pangulo. Yan ang sa akin. Kaya lang, nung tinatanong ako, may mga nagtatanong sa akin eh, bakit ngayon pa itiniming na kasagsagan ng iskandalo sa <laughs> iskandalo sa corruption? Eh, tumawa na lang ako. <laughs> Gumanon na lang ako. <laughs> Oh, kaya ito, nung nabasa ko itong post ni General Poquiz is, to me, one hundred percent agree ako dito na <laughs> loyalty buying tactic. At ang mga sundalo, eh, marurunong din yan eh. <laughs> Uh, hindi lang sila makapagsalita. Mga aktiba, sundalo, pulis, at iba pa. Hindi, professional sila eh. Kaya lang nakikiramdam, hindi sila bulag, pipi at bingi. <laughs> uh, may last year ba yon? Yung mga dependents, uh, mga misis ng mga uniform personnel, pinagsabihan daw na huwag mag-comment sa social media, <laughs> huwag, parang pinagbawalan. Uh, daw lang ha, hindi ko sigurado. <laughs> Naging issue yan eh. Kasi ang mga sundalo, hindi sila pwedeng mag-comment-comment sa mga pangyayari sa politika. Ang mga misis, hindi naman sila part ng chain of command. Sila ang nagsasalita. Alam nila yan, itong nangyayari. Kaya nga nung midterm election, itong May twelve, that's the only time na pwede silang magsalita. <laughs> Pwede nilang ibuhos yung kanilang sentimento, anong direksyon ng bansa. Kaya, yung boto nila, yun ang salita nila. Oh. So, anong salita? Anong sentimento ng mga men and women in uniform na bumoto nung last election?
Anong sabi ng Pangulo sa kampanya niya? Kung gusto nyo na bumalik sa horrifying times, botohan nyo ang kabila. Ibig niya sabihin, Duterte administration, horrifying. Masama daw. Masama. Kaya kung gusto nyo masama, botohan nyo sila. Kung gusto nyo ng mas magandang kinabukasan, botohan nyo ang kandidato ng alyansa. <laughs> So, <coughs> nagsalita ngayon ang M U P. Sinong binotohan? Ang kabila. Hindi nila pinakinggan, hindi sila naniwala <laughs> sa kampanya ng kanilang commander-in-chief. So, ano yun? To me, that's revealing. To me, opinion ko lang ito, sampal sa mukha. Kaya ito yung patunay para sa akin lang ha, na hindi bulag, pipi at bingi ang ating kasundaluhan at kapulisan. Hindi lang talaga sila pwedeng magsalita, which is correct. Dapat huwag silang makialam sa nangyayari sa politika ngayon. Dapat professional lang sila. Kailan doon tayo magbase sa kanilang verdict, sa kanilang sentimento sa nagdaang eleksyon. Ayaw nila ang mga kandidato ng alyansa. Anong ibig sabihin nun? Hindi sila, to me ha, analysis, opinion ko lang ito, hindi sila maligaya sa nangyayari sa administrasyon. Ganun lang yon. <laughs> So ngayon, maganda pong balita kasi ma- marami akong kamag-anak <laughs> na active. O di, tataas ang sweldo nila, maligaya sila. Hopefully, kaming mga retired, dahil nasa batas naman na mag, pag nag-increase ang active, kasama kami, sana wag nila kaming kalimutan. Depende sa pondo na naman yan. Abutin ng siyam-siyam bago kami makatanggap ng increase. Okay lang. Unahin nilang active. So, ngayon, loyalty ng mga sundalo sa tao o sa konstitusyon. Yun na, magbasa lang ako sa mga comments ha. Hmm. Paul Sumayo, kilala ko ito, retired general. Bakit kaya di pa rin nakakahalata ang mga sundalo? But I am more inclined to believe that they are already aware of it, of it. But since they belong to a professional organization, they are duty-bound to follow the chain of command. Agree.
So, ang chain of command, Commander-in-Chief, Presidente, Chief of Staff. Kaya kung anong sasabihin sa taas, susunod lang yan yung rank and file. Professional eh. Ito, may nag-share yung litrato ng mga A F P generals, commodores, admirals kay Speaker Martin <laughs> Romualdez. Esquela Nilo, exactly, logically. Mm. Erwin Hermoso, bagong Ngagba Pilipinas strategy. Leon Valenzuela, loyalty buying tactic, new word. <laughs> Bago daw. Celestino Pereira, kung election period now, maliwanag na vote buying. <clears throat> Nestor Dumagay, saan na po ang prinsipyo at ang malasakit bilang isang matuwid na maralitang sundalo? Ado Paglinawan, it is all right, Romy. They can always withdraw their support for a weak, patently incompetent, and utterly corrupt president after they receive their pay increases and ask him to resign. Ah, hindi na yan mangyari. Huwag na po tayong mag, uh, umasa ng ganyan. Gusto ko, ang kasundaluhan natin, kapulisan, duty bound to follow the chain of command. Uh, magtiis na lang po tayo hanggang twenty twenty-eight kasi binutuhan natin ang presidente hanggang twenty twenty-eight. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Hello mga ka-viewers, live ta karon, mao ni ang matabangan natog sin si Kuya.
Kay General Piupo, gitagaan ko og vlogger. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Sa hinawag nga sin. Ay palang sang. Di man nimo.
O so si Kuya.
Mubo man.
So mao ni ang ang balay nga atupan niya.
Fight ra. Salamat kaayo.
So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang atupan sa nahat gihatag sa iya nga yero. So nagatop na nagatop na gid si Kuya oh. So mao ni ang balay ni Kuya nga iyang gipatindog o natagaan man siya yero. So mao ni nga iyang gitaod na. So nakahuman na gid si Kuya oh. So nindot na gid kaayo ang balay. So nindot kaayo kay Na gyud nahuman sa pag-atop. So mao ni ang balay ni kuya nga natagaan og yero. Ug karon nahuman na gyud ang balay ni kuya oh. So nindot na kaayo kay nahuman og atop. Ang gihatag sa iya nga yero, plinsen, pako ug lansang, uh, nakataod na gyud niya oh. So nindot kaayo. Oh, human na. Og karon kuya, unsa imong masulti nga natagaan kag yero?
Ay, pasalamat gyud mi sa kuan naghatag og sin kay nakahuman gyud mi kuan. Salamat gyud sa Ginoo og sa nagtabang og kuan sin.
O so pila na imong edad kuya?
forty-nine na.
Sa forty-nine na ka. So naa na kay mga anak.
Naa na.
So asa imong mga anak kuya?
Nag-eskwela.
Ah, so nang eskwela pa sila. So unsa imong panginabuhian kuya nganong karon pa man maatupan imong balay?
Kuan na gyud mag-uma.
Ah, so mag-uuma lang ka kuya. So si kuya mag-uuma lang, so dako kayang pasalamat kay natabangan siya og nakaatop siya sa iyang balay og yero. So salamat kaayo sa nagtabang ug sa nagtan-aw sa video. God bless.